Niretrieve ang Titanic sa ilalim ng dagat? Dahil ba ito ay napakamahal na proseso? O may iba pang dahilan kaya di na ito niretrieve? Valid reason ang pagiging mahal ng proseso upang ma-retrieve ang Titanic dahil ang Titanic ay nakahimlay sa ilalim ng dagat na may lalim na 3.7 kilometers. Pero di lang iyon ang dahilan kaya di na nila niretrieve ang Titanic. Some facts muna tayo. Ang Titanic ay nalocate sa ilalim ng dagat taong 1985 matapos ang maraming unsuccessful attempts. Na-discover ito matapos ang 73 years matapos itong lumubog. Nung ito ay lumubog, ang Titanic ay nahati sa gitna at ang kanyang bow at stern ay sinasabing 600 meters ang layo sa isa't isa. At ang maliliit na piraso naman ng Titanic ay nakakalat sa 38 square kilometer ng seabed. The moment na na-discover ang Titanic, ito ay kinain na ng kalawang dahil sa tubig alat. At ito ang isang major reason kung bakit ito ay pinabayaan na lang sa ilalim ng dagat. Meron tayong mga advanced mechanism na kayang iangat ang Titanic, ngunit nang dahil ang mga bakal nito ay masyado ng brittle o malutong, kakaunting bahagi lang nito ang maaaring ma-retrieve. Bukod dito, ito ay natatabunan na din ng mga buhangin sa ilalim ng dagat, kung saan magpapatagal at magpapahirap sa proseso ng pag-retrieve nito sa lupa. Bukod dito, ang mga bakal ng labi ng Titanic ay napakaraming rusticles, kung saan ang mismong Titanic ay hindi mo na makilala. Kung susubukan man nila itong i-retrieve, malamang sa malamang ay wala na silang makuha profit sa mga piraso ng Titanic dahil malaki ang tsansa na wala na magka-interest dito dahil ang kanilang mariretrieve na lamang ay isang bakal na punong-puno na lang ng kalawang at di na makilala kung saan ito nanggaling. Ang tanging mapapakinabangan na lang dito ay ang mga artifacts na di gawa sa metal na nakahimlay sa Titanic wreckage. Ito ang dahilan kaya minabuti ng mga eksperto na di na i-retrieve ang Titanic at pag-aralan na lang ito sa ilalim ng dagat. Ang Titanic ay naglaman.